Hello guys! So panibagong araw, panibagong video naman tayo ngayong araw na to. So yan, kung napapansin nyo yung mga rabbit sa likod natin, eh 1 week na yan mula nung winalay natin. So ngayon, yung gagawin natin, yung mga magulang nila o nanay nila, eh ngayon natin sila babakunahan nitong ivermectin. So ngayon papakita ko sa inyo kung paano ba yung pagbabakuna ng rabbit na subcutaneous. So ano ba yung subcutaneous? Yun yung babakunahan mo in between ng skin tsaka nung muscle nila o yung laman. So hindi mo sila idedirektang yung dun mismo sa muscle, yung intramuscular kung tawagin, or IM. Kasi yung intramuscular, kung yung pagkakaiba kasi nun, tulad nung video natin yan dyan sa baboy o nung sa kambing, diretso lang yung pagtusok ko sa laman mismo. So ngayon yung gagawin natin is dun lang sa ilalim mismo ng balat na hindi natin tatamaan yung laman niya. So ngayon papakita ko sa inyo kung paano natin sila babakunahan. So ano ba yung purpose nitong pagbakuna ko ng ivermectin? So yung ivermectin po eh para sa internal and external parasite po yon. So ngayon, para makarecover ka agad yon kasi pinagwalayan natin dito. At yung nung isang araw pinakain ko na rin sila nung yung dahon na parang pampurga na rin sa rabbit, yung ipil-ipil. So pinakain ko na yung mga mother nila. Halos lahat sila pinakain ko. Set up ko lang tong camera. Tapos yung administration nito, eh maliit yung rabbit natin. So bibigyan ko lang sila ng 0.2 ml. So kaya yan, set up ko lang camera tapos isimulan natin. Tuturo ko sa inyo, pero yung paraan na gagawin ko eh medyo mahirap kasi nag-iisa ako. So alam nyo naman yung rabbit, malikot. Kung sa pag-gender nga, eh mahirap na kasi malikot. Yun pa kayang tuturukan natin, natutusukin mismo natin. So yung syringe na mas maganda, yung parang angkop rin sa kanila kasi maliit lang naman sila. Yung 1 ml lang para maliit na rin yung karayom nila. So kaya yan, ito meron tayong 1 ml na syringe dito. Tapos 0.2 lang yung ibabakuna natin hanggang dyan lang. So pakikita ko sa inyo yung 0.2. Ayan, hanggang dyan lang. Ganyan lang kaunti. So kung napapansin nyo, parang medyo malaki yung space, ganyan. Pero itong isang to 1 ml lang to, kaya parang medyo mahaba kasi payat lang tong syringe na to. So ngayon, makikita nyo yung paraan ng pagbabakuna ng subcutaneous or yung in between ng, o yung sa ilalim lang ng skin na hindi nyo ididirekta sa muscle nila o yung sa laman. So, set up ko muna tong camera guys. Yan, so eto na guys yung ating babakunahan. Kung makita nyo, mapansin nyo, pangit pa yung balahibo niya kasi nga winawalayan pa lang siya nung mga anak niya. So ngayon, paano ba yung subcutaneous? So, dito lang mismo dapat sa ilalim ng balat babakunahan, kaya hatakin natin yung balat niya.
Tapos, dito natin tuturukan lang mismo. So, kailangan nyong mag-ingat kasi baka tumagos yung karayom, makapal yung balahibo, di nyo mapansin, o kayo mismo yung matusok, o saka once na nakatusok na siya, di nyo na siya pwedeng likutin na pa ganon kasi yung tissue na nakakapit sa balat niya, saka yung sa muscle niya, o yung sa laman, eh parang mapupunit, sobrang sakit niyan. So ngayon, pag tinusok natin siya, gagalaw siya o lilikot kasi makakaramdam ng sakit. So ano yung gagawin natin? So ngayon, meron tayo ditong, yan. Tatakpan natin yung ulo niya para wala siyang makita, di siya ganong kumilos. So ganyan lang yung gagawin natin. So hindi nyo kailangang hawakan. So ito lang yung paraan kasi wala akong alalay o walang maghahawak sa kanya. Kaya ito lang gagawin natin. So ito na yung point 2, nakapag-inspire na tayo ng gamot. So kailangan nyo lang siguraduhin na walang hangin. So ayan na, alisin na natin yung takip. Din muna natin. Tapos ngayon, ibabakuna na natin. So yan. Pinipigilan niya. Yan. So ayun na. Tutusok ko na. Ramdam niyo naman pag nakatagos na. So yan. Ganun lang kadali. Tapos, konting himas lang para kumalat yung gamot. So ayan, pwede ko nang alisin to. So yan. So hindi siya lumikot kasi wala siyang nakikita na tatakpan yung mukha niya. So ganun lang yung paraan. Kaya kung may mga gagawin kayo na dapat hindi masyadong lumikot yung rabbit nyo, kailangan nyo lang takpan na hindi sila makakita. So, kasi walang alalay o walang maghawak sa akin, kaya yun yung ginawa kong paraan o diskarte. Tapos yung nahimas-himas natin, oh, tingnan nyo, hanggang ngayon di siya gumagalaw. So, pero sa hayop medyo makati yun o mahapdi kasi medyo matapang to. So, yung pinaka inaano ko nito, kaya ginagamit ko to kasi yung sa ear mites, yung parasite na umaano sa tenga. Kung sa aso nga, pag tinatamaan yung aso ng ear mites, nalobo yung tenga, tapos kailangan mo nang ipabiyak yan, aalisin yung parang tubig yan na may halong kaunting dugo. Tapos kung minsan nadideform na yung tenga. So ngayon, ito na rin yung pang-control siya kasi kung may mga kuto-kuto man, so ito yung ginagamit ko. So yun. So yung sa ibang video na gagawin natin tungkol sa pagbabakuna, eh siguro yung sa intramuscular, kung paano bakunahan yung rabbit na sa muscle naman, eh siguro baka sa susunod na lang nating video kasi maghahanap pa tayo ng magandang multivitamins na injectable na pwede nating ibakuna dito sa ating alagang rabbit. So yan. So saan kaya yung pwedeng bakunahan pag intramuscular naman o yung direkta sa muscle? So yung ginawa ko kanina, Dito lang sa pagitan, sa ilalim lang mismo ng balat niya, hinatak ko siya. So paano ba yung pag-ipit ko? So mag-isa ako, ang ginawa ko, kinurot ko dito. Nung nahatak ko, nilagay ko sa gitna yung isang daliri ko para yung parang magkabuka na may parang opening dito na yun talaga yung dedirektahan ko nito. Kasi kung ganyan lang, patulis lang na pahaba yung ano. So, kailangan mapuntirya mo talaga yung ano eh, paano kung biglang tumagilid o kaya tumagos yung karayom mo, ikaw yung matusok. Kaya ginagawa ko, ganito. O, pagka ganyan ko, nakaangat na yung balat, gaganunin ko dito sa gitna. O, so dito ako sa ilalim magbabakuna kasi parang paganyan na yan, pauka na yan. Hindi yung paganito lang siya. So paganyan na yan, dito ko natutusukin. So ganun lang kabilis, ganun lang kadali. So yung binakuna natin ay para sa internal and external parasite na yun. So hanggang doon lang muna guys. Bye-bye. Salamat.